Hi guys! Welcome back to my video. My name is Migue Magdalene Sabacahan, and for today's video, ayan, naliligo ako guys kasi bago ko ligo ngayon. At nandito na yung parcel ko. Ito yung Shein. So, doon kayo sa app ng Shein. Maganda doon. Pinakamaganda. At may mga gowns o dress o mga babies o bag o shoes. Nandito guys. So, ayan. Mga Shein ito guys. Pero inopen ko na kasi excited na excited na ako. At ito na guys, yung Shein binili ko. First is ito, yung headband sa guys ng Miming. So, hindi ko pa to inopen pero i-open ko na ngayon. Yan, i-open natin ngayon guys. Yan. Ito yung soft guys. So, ayan o. Color pink siya guys kasi favorite color ko pink. May brown, may black, at may white. Hindi ko alam, hindi ko maalala. Pero ayan guys, oh, sobrang fluffy. Next naman is itong headband. Ayan, is panda. Ang dalawang panda. Soft sa, ayan oh. Binili ko din to sa Shein. Ito yung maganda. Pero pink yung gusto ko. Pero ito na lang kasi ang cute. Kasi cute din. At ito din, cute din itong dalawa. Next naman is itong clip. Ayun guys, oh, may apat akong clip. Pero akala ko malaki, pero maliit pala. Maliit itong clip guys. Ayan. Hindi ko pa nito inopen. Ayan. Ito yung black and white. Ayan, maliit siya guys. Ayan oh, so cute talaga. Kung nakita ninyo itong Shein, Shopee, TikTok, bibili na kayo nito. Ito yung white, I know, yellow and white. Ito yung yellow and white. Parang rose, white, gold. Ayan, ito yun oh. Hindi niyo kita guys. Ayan. Ito din, white and black. Hindi ko alam ng color na ito. Kaya nakita ninyo. Last, not but the least, ito. Ayan, nakita ninyo guys. Ano sila? Apat sila ng clips. Ayan o, clip, clip. Ay! Apat sila. Ito yung pinakamaganda. I-open ko. Tapos naman, ito yung singsing. Marami itong singsing guys. Ayan o. Sinuot ko na itong dalawa. Dalawa ito guys. Ayan o. Nasuot ko na. Maganda ito. Ayan. Para sa nagkasal. Ayan o. Sing-sing. Ito yung 1. Ito ang 2. Ayan. May rose guys. Nakita niyo. May mga silver-silver. Ayan. Nakita niyo guys.
I-open na natin to. Ang bracelet. Ay, hindi bracelet pala. <laughs> Singsing. Yan. Yan. Ito din guys, oh. Yan, kita ninyo guys. May mga diamond. Ayan. Ito din. Parang ito yung mga peka ba ito o hindi. Pero ito yung pinakamaganda kung susuot kayo ng singsing kahit saan kayo. O siguro dun kayo sa mall o party, ganyan. Tapos ito naman is ano, kita ninyo. Yan. Maganda siya guys. Kung hindi niyo nakita guys, ano, maganda siya. Ito din. Ayan. Ito yung pinakamaganda guys, oh. Parang ano siya guys, parang wedding o parang mermaid. Mermaid na singsing. Ayan. Ito yung moon. Ayan. Kita niyo guys, ito yung moon. Ayan. Kita niyo. Tapos ito naman is moon and star. And ito yung ano, crown. Ito naman moon and star. Ang ganda nitong dalawa guys. Parang cute siya. Yung singsing ko guys is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na singsing kung nakita ninyo. Ayan o. And kung nakita ninyo guys, ayan yung 9 na singsing. Maganda siya. Sobrang ganda. Ganda yung dalawang, ay hindi. Ganda talaga yung mga singsing na ito. Parang mayaman. Parang mayaman ng mga singsing. Ay! Yan. Ang ganda siya sobra. Hindi ko maano, pero nakita ko sa picture o sa Shein, kahit anong picture dyan. Ang cute, pero sa personal, cute din. Ano, nakita ninyo? Daming singsing yan, guys. Para kang mayaman talaga. At ito din guys, oh, Shein din ito. Ayan, Shein. Bagay na itong singsing. Kung ano yung ibagay nito, bagay din. Next naman is ito. Nabudol na ako dito guys. Akala ko ng AirPods din kasama, pero hindi pala. Ito pala yon. Na budol na ako dito. Hindi ko pa ito na-open, pero ganda siya. Puro pink din guys. Ayan, oh, may flower. Ayan, may flower siya. So, yun lang guys, yung mga Shein, yung binili ko. Ayan, oh, wala nang laman.
Ayan. Wala na. Wala nang laman yung CN ko. Next video ko na naman guys. May bago na naman akong Cutex. Next video na naman tayo. So, nakita ninyo yung mga binili ko. Pakita ko sa inyo guys yung binili ko. Yan. See? Daming binili guys. Yan, nakita ninyo. Puro pink, puro headband, puro panda, sing-sing. Kahit ano. So, ayan. So, thank you so much for watching. Bye!